Mapagpalang araw po sa lahat. Kumusta na po kayo? Hello, Kuya Awi. Kalingap Awi. Kumusta na ang iyong paggagawa ng bahay ninyo ni DODONG Roel? Apa, at naglalagay na ng kisame si Kalingap Awi. Amakan ba yan? Ayun ba ang tawag dyan sa kisame na yan? Amakan? Amakan? Maganda yan. At yan ay napakalamig po sa pagpapahinga ninyo ni DODONG Roel. Ang galing talaga ni Kuya Awi, ni Kalingap Awi. Lahat nalalaman, lahat alam. Talagang grabe. Ayan, nakikita ninyo ang bakuran. Meron na yang hollow block, meron ng bakod. Galing. Talaga namang napakaganda. Napakaganda. Congratulations, DODONG Roel, sa nakuha mong lot na ito, sa nakuha mong farm na ito. Napakaswerte mo. Napakaganda ng farm na nakuha mo. Sana, kung sinuwerte ako, nakakuha din sana ako ng farm, pero nadenggoy ako eh. Anyway, pero napakaganda talaga, napakaganda. Ayan, Kuya Awi. Anong ginagawa mo? Nagpupukpok ka na naman. Ginagawa mo yung pinagagawa mo at pinagaganda mo yung inyong bintana. Siguro, lalagyan mo pa yan ng bubong ano, para hindi umampiya sa loob pag umuulan. Tama yan, Kalingap Awi, Kuya Awi. At makikita po natin, at nariyan na po at meron na rin po silang sala set na gawa sa kawayan na may barnes at may dekorasyon pa. At meron pa silang sa dining set din. Terno-terno, pati po sa papag pa. Naku, yun ang gustong-gusto ko. Ayan ang pinabili ko sa aking kapatid ni si Catherine Official na sala set. At siguro po, magpapabili din po ako ng para sa papag din. At napakaganda niya, lalagyan lang po ng kutsyon. Okay na. Mura pa. At maaliwalas pa.
Ito po mga kalingap, ito po ang upuan doon sa kubo. Yan. Ganda. Oh, may misa pa oh. Oh, ilan tong <coughs> maliit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lima, anim, pito, walo. Walo ka singgil. At mayroong misa. Misa yan para ano yan? Para tagay. Tagay tuba.
Ayan, dyan po sa lamesang yan.
Yan.
Ilalagay po natin ang dambuhalang lechon.
Misa.
Ay, hindi na po pala dambuhalang lechon. Kasi itong kaibigan ko eh, binumba ng binumbahan ng hangin. Naging dambuhala tuloy. Regular lang pong lechon yan. Yan ipadadala natin kay Kalingap Awit, kay DODONG Roel para sa pagpapa-inauguration ng kanilang Kubo Mansion.
Ito malaki ito isa. Ito isa malaki. Ito po, para sa mga damiana. Yan, sa mga mataba. Ito sa mga payat ba? Sa mga sexy, dito nyo upo. Yan. Dito sa mga yung mga malaking babae, malaking lalaki, dito. Ano to? Malaki man. Ako, sabi nga, akutin.
Lugar at kami masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umawit. Himig na inaawit nila'y kay tamis at ikaw ay maakit.
Uy, akyat, akyat. <laughs> Akyat aking maliit nga kubo.
Ang ganda ng presko dito.
Ha?
Pili ko lang ano, lima. Pulo.
Tama ka na, tama no? Kulang, kulang. Kulang.
Kailan nga ba ang house blessing ng Kubo Mansion ni DODONG Roel at Kalingap Awe? Iyan ang tanong. Magpipinakbit ba tayo dito sa ating dambuhalang talong? Naku, baka hangin na naman ang laman yan. Malaman po natin kung ano po ang lulutuin ni Kalingap Awe. Alam po naman ninyo, bihasa yang magluto ng kung ano-ano. Marami yang nalalaman. Antabayanan po natin kung kailan po ang house blessing at malalaman po natin. Baka sakali po makapagpadala tayo ng lechon. Bakit hindi?